Hi guys! Grabe yung manas ko oh. <laughs> Daddy. Manas, hindi manas yung eye bag ko. Happy third day.
May ano ka, mami, periorbital edema.
Oo, kasi guys, alauna, nagising na ako, mag-aalas 4.
<laughs> Baka may RHF ka na, mami.
Hindi ako nakatulog na.
<laughs>
Nag-diagnose siya. So anyways guys, duty ako third night ngayon. Tapos di ako nakatulog na maayos. Ewan ko kung bakit. Sobrang halata sa mata ko oh. Yan you guys, itatawid ko na lang yung gabi ko ngayon.
Guys, FYI, di ko inaway yan, ha.
Dad,
Bakit?
<laughs>
Dad, ice cream.
Ba't inaway eh?
Baka sabihin nila, inaway ka, umiyak ka magdamag.
Ice cream.
Hindi. Grabe nga yung eye bag ko ngayon. So ayun guys.
Mami, pahinga mo muna yung rice mo. Mag-ano?
Si Asian doon sa sala, si Atalia.
Gusto mo, gusto mo.
Kain tayo. Nag-ihaw si Daddy kanina na ano to?
Oh, I'm still hungry.
Ha?
Yung pork na binili natin.
Baliwag liempo.
Dad, Dad, did it orange again?
<laughs> Tapos may salmon din siyang inihaw guys. Nag-ihaw siya kanina. Off siya. 3 over 3 na ngayon. May pasok na siya bukas. <laughs> So guys, ayun. Vlog-vlog tayo ngayon. Ayun lang guys.
Ano guys, sino mag-aampon sa amin guys?
Bakit?
Ha?
Hindi ko na guess yung mga joke ko o wala lang ako.
Di na magtatrabaho guys.
I know, I can, I can, I can, I can, I
<laughs>
Hindi ko alam kung tatawa ako o ano.
can, I can, I can.
So ayun guys, let's go for today's video or tigadugtong to kinabukasan.
Huh?
Tingnan natin kung makapag-vlog tayo. Uy, in fairness ha, masarap yung salmon na ano, na inihaw guys. First time kong ano.
Masarap siya. Naglalasang uling eh.
Masarap siya. Oo nga, naglasa parang lasang pork na inihaw din eh. <laughs> Charot, pero nagustuhan din guys.
Pero ano, inano ko kasi siya, ano, sinawsaw ko rin siya sa, ano, sa Mamacitas barbecue sauce.
Oo, yung nabili sa Asian store. Masarap siya guys, inihaw. Healthy pa.
Wala pang kalamansi yan eh.
Partida. Ay, sorry, ang gulo ng camera.
Oh, walang kalamansi.
O di, ikaw na.
Wala rin ketchup. Maubusan tayo eh.
Weh! Wala? Oo nga. O di, ikaw na nga, ang chef.
Kung ano pa yan, kung may ketchup pa yan, kalamansi, tsaka Sprite, ah. Ah!
Sprite? Ang OA nito, napaka-OA.
Eh, di oo.
Ayun guys, so ayun. Medyo ano ako ngayon. Siguro anxious din ako kasi parang nagbabago yun dun sa work namin guys. Nagbabawas sila ng mga <laughs> ano, hindi naman nila tinatanggal yung nurses guys. Nag-ano sila, nag-flex off.
Kumbaga sa isang night, kung dati apat yung nurse, ginagawa na nilang tatlo. Yes.
Okay lang, okay lang.
So parang siguro na-anxious lang din ako. Na baka ma'am, pero apat pa kami nung nakaraang 2 araw na duty ko sa gabi. Baka parang siguro naisip ko na ano, na baka mamaya tatlo na lang kami.
Pero sa rotation mo, nag-start na.
Mm.
Pero not bad na rin naman kasi 23, 24 lang.
24?
Pero ano, pero yun nga, aburido na tayo, no?
Same, oo.
Dapat 17 lang.
<laughs> Hindi siguro dahil ano, nag-iba yung mga pasyente.
<laughs> Nag-iba yung mga patient assignment.
Mm.
Nireshuffle na naman nila.
Medyo ano yun eh, parang changes kasi yun eh.
Kasi bumababa yung census.
Oo, kaya nagbabawas sila ng nurses. Understandable naman din yun.
Nung nakaraan nga, tinawagan ako ng boss eh, kasi nga dapat sa rotation niya kasi magbabawas ng isang staff. Gagawin morning shift. So, imbes siya yung tawagan, ako yung tinawagan kasi alam nila natutulog siya.
Pero hindi kami pumayag.
Ino-opera ng morning shift. Sabi ko, no.
Hindi namin kaya mag-morning shift, guys.
<laughs>
Kasi yung based sa ano, schedule din namin.
Hindi. Sa schedule ng mga kids.
Mm.
Tapos sa morning, sa pag night shift kasi nakakagala pa kasi kami kahit papano.
Oo, kinabukasan.
Kahit mga 2 to 3, 2 to 4 hours nakakapunta pa kami sa Chattanooga or Scottsboro.
Importante rin siya sa mental health namin, guys eh. Eh, pagka morning kami, parang work, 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 work na mangyayari.
Work, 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 tulog. Pagkakain, tulog na.
Alis eh. Oo.
Wala na.
Ayun, guys. So, ayun pa rin. Night pa rin kami. Pinili pa rin namin na night.
Night shift pa rin. Nag-no ako. Nga, first time ko mag-ano, tumanggi eh.
Oh, pwede naman mag-no. Wala naman silang nagawa, guys. Ewan ko lang.
Sabi ko, no!
<laughs>
Hindi sapat ang increase niyo para mag-morning shift kami. Charot.
Oo nga. Wala namang increase. Charot lang. <laughs> So, ayun guys. So, night pa rin. Hey, good girl.
Tomorrow, girlie. See you later.
Hi, guys. Pasok na ako, guys.
Day 3 of 3. Day 3 of 3 ng rest day ko.
<laughs> Baliktad ka, baliktad.
<laughs>
Taja, close the door.
Ako naman duty bukas. Siyempre, gagala kami bukas bago ng duty ko. <laughs> Tumatawa ko, tumatalsik yung laway mo. <laughs>
<laughs> Oh, wala. Ganun talaga buhay, sir.
Grabe ka, mami. Hindi ba pwede pag duty ka, saka tayo gumala, mami naman.
Full ba yung battery? Eh, ewan ko sa'yo. Full ba yung battery? Ganun ka.
Anong battery na? Di bateryan si Pets?
Ay, hindi. <laughs> Yung ano, yung gas, oh.
Gasolina? Oo naman.
Grabe, bangag ako ngayon. Alauna, guys, gising na ako.
Importante, buhusan mo ulit sila ng tubig.
Hindi na ako nakatulog. As in.
Ano ba yan, mami? Ang relon, mami.
Muntik ko na makalimutan. Okay. Sige, guys. Until next.
Pag nakalimutan mo yan, mahirapan ka mag-duty. <laughs>
Kaya nga eh. Alright. Sige na, daddy. On ko na. Ayan. Duty na tayo, guys. Gaya ng sabi namin kanina, 3 over 3. Grabe, init na ngayon dito, guys. 79 degree Fahrenheit. So, sana benign lang ulit, guys. Gaya ng mga nakaraang araw ko. So, isang kembot na lang. Let's go, guys.
Good morning, guys! Ayan, may sipon si Ace ngayon. Pass muna siya sa school ngayon, guys. Si Atalia lang yung hinihintay namin dito na ano, na makapasok sa school. So, siya lang yung papasok muna ngayon, guys. Kasi masama pakiramdam ni Kuya Ace. Good morning. Samahan nyo kami for today's video. Mama!
Yup.
Hi! Derek.
Ayan, guys. So, nagbaon ako ng hulaan nyo. Tada! Tapeworm. <laughs> Wait lang.
Pakanton si Daddy.
Ayan, si Daddy nagluto ng pansit canton. Mabilisan. With rice. Kain tayo, guys. Punta pala kaming...
With rice and carbos.
Yes. So,
Carb loading kami ngayon, guys. Carb loading.
yes. So, sila nakakain na. Ako na lang, guys, yung ano. Kasi medyo na-late ako umuwi. Ayan, papunta.
May dinaanan pa si Mami.
Hindi, kasi ano, pupunta ko sa inyo, guys. So, ito, punta pala kami ngayon Chattanooga, guys. So, let's go sa Asian store. Kain. So, ayun nga. Late ako nakauwi ngayon, guys, kasi...
Hindi maaga.
Oo. Parang lately, dahil nga nakwento ko sa inyo kahapon, alam ko bago ako pumasok. Ano, nag-ano kami, nagka-cut sila ng mga nurses. So, kanina, hindi na naman alam <laughs> yung gagawin. Tatlo lang yung nurses, tapos nagreklamo pa sila na, I'm not gonna do this, I'm not gonna <laughs> do this. O eh, di hinintay ko yung ano. Kasi usually, pagka okay naman, apat yung nurses sa umaga, ano yan, alam nila apat yung darating, magka-count na kahit wala pa yung isa kasi ano, good mood sila. Pero kanina yung isa na ano, usually nagsasabi, gusto mo mag-count na tayo, wala siya sa mood mag-count kasi ano, wala siya sa mood magtrabaho para mag-walk out na siya, ganun guys. So, natagalan ako. Siguro mga naka-out na ako, ano, 6:30 na guys. So, ayun, natagalan, nas naligo pa.
Overtime, walang ginagawa.
Oo, naghihintay. Pero mga bad trip sila doon. Mga kuda-kuda sila, guys.
Ako na naman sa salo doon.
So, ayun, si Daddy mamaya duty, guys. So, tapos na ako sa 3 days ko. Kaya magcha-Chattanooga na kami saglit, guys. May bibilhin lang kami. Sana meron doon, ano, pansit canton, guys. Para pang, ano, pang pansit. Yes, o malamang pang pansit. <laughs> So, let's go, guys. Kain tayo. Tara! Ito yung pinunta ko dito. Mahawakan mo to, ma.
Kanton.
Ito, ito. Ito, ito. Ito siya. Yan, pampansit ko. Dalawa.
Tatluhin na natin siguro. Tatlo. Ito, daddy, yung pinunta ko dito. Ayan, tignan natin yung expiration na. Ito, kuha ko na itong bihon. Meron pa akong isa pero kuha pa ako ng isa nito. 199. Ito, bili tayo. Ito lang, konti. 3.99. Sa January, ayan, 2026 pa siya. Let's go. Ano sa'yo? Daddy? Tada! Ano sa'yo, Ace?
Pipili.
Ayan, Oishi. Magkano yan? Walang price, guys. Tignan na lang natin sa resibo. Maanghang? Ito. Itong hindi maanghang kaya? Ayaw mo?
No, gusto ko.
Oh, sige. Oh. Bili tayo ng Century Milkfish, oh. Mga masarap. 2.29. Pangtawid gutom. Tatlo. Daddy, oh. Ito. Ito, oh, sarsa ng lechon. 2.99. Sausawan. Kumuha na ako ng dalawang milkfish. Kuha pa ako ng iba. Relleno sila, oh. 15.95. Try natin to. Ito na yung mga binili namin, guys. Ang mamahalan ng bangus, 17 yung isa.
Tariff yan.
Oo, dahil doon. Tingnan natin yung price mamaya. Pero nagmahal siya, guys, yung bangus ito. Parang 9.90 something. Ito yung belly. Ito yung napansin kong 17. Almost 1,000 pesos. Pag pinonvert mo, nagmahal siya talaga. Konti lang bibilin ko, guys.
Mama, look.
<laughs> Oo.
Sana yung
So, ayun guys. Medyo umatras ako dun sa bangus. <laughs> Ang mahal. Nagmahal. Ulit-ulit ako kasi ang mahal na niya. Ayun guys. So, naka 100 plus. I-post ko na lang dito guys. Yung mga na-videohan ko, yun lang naman yung nabili namin guys. So, saglit lang kami dito sa Asian Food and Gifts of Chattanooga guys. So, ayun. Tapos nakalibreng coffee rin kami. And may libre kaming KitKat. Yun lang. Ang pakonsuelo guys. Pakonsuelo nila guys. Let's go. Saan tayo next? Hi guys!
Like, ano number yung locker mo?
Good afternoon na guys.
Ha? Ano number ng locker mo?
Natulog lang ako ng 2 hours tapos lumabas ulit kami guys.
Yung name ko lang. 9?
Ngayon, sinundo na namin si Atalia.
Hindi, name ko lang, name.
name lang, name. May mga name lang, walang number.
Oo, nagkakagulo sila.
Ah, walang number.
Oo.
So, ayun guys. So, kanina, galing kami sa Asian store.
Sabi Miss Parker eh. Pero kayo sa locker ko. Okay, tapos, which line all?
So, ayun, galing kami sa Asian store kanina. Pero hindi kami, dapat pupunta kami sa, ano, sa Walmart or sa grocery kanina, guys. Kaso lang, or sa Food City ba yun? Meron kaming mga frozen, so hindi na kami natuloy.
Mama, alam mo, sing ako sa stage.
Kasi matutunaw. So, ngayon na lang kami, guys.
Talaga? Anong sining mo?
Ayun, siya tayo nagkukwento.
Secret!
Punta tayong Food City, no, Dad?
Secret!
Food City na lang, guys, tayo.
Ano sabi ng ano
Ano ngayon? Mahangin ngayon. Oh, yung flag ng ano, US, oh.
Huwag na siya
Ooh, ang ganda ng hangin, guys, oh. Yan, first time ni Mama dito sa Food City. Ang sarap ng hangin, in fairness. Oh, Ma, outfit check dali.
Tambay na lang tayo dito.
Ambay na ng outfit check ni Madel. Lamig na lamig, pero 83 ngayon, guys. 83. Oh.
Kasi,
Pasok tayo, guys. Nag-expense si Mama. Ay, umbrella. 9, 9. Wag na, Talia. Di mo na kailangan yan. Ayan, kuha na si Mama. 65 cents per pound. Parang mas mura dito, no? 65 eh. Cents per pound. Kaya 3.99. Magkano to, Daddy?
10. 10.
Hindi, 10, 10. <laughs> Si Atalia. Nilagay ma, oh, ma.
649, mami.
Ace picture. 1, 2, 3, smile. <laughs> Maluwang-luwang din dito, guys. Parang tagal din namin din nakapunta dito, eh. Ito, kinuha ni Atalia.
Naalala ka pa ni Atalia.
Oo nga, 2.99. Oop, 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 oop.
Dalawang ganito. Tapos isang Velveeta.
Ayan. 1.99. Oh, wait lang. Hala, hindi ako makapag, ano, video. Ito siya.
Pala.
Ayan, magkano 0.79? Pangbaon ni Daddy.
0.69.
Ah, 0.69 na lang pag member.
Remember ako.
Ayan, let's go, guys. Try ko nga to, guys. 3.39. Mukhang masarap siya eh. Ito, 3.39. Pang sandwich-sandwich daw. Ayan, ketchup, guys. Organic. Yung ano lang, ma, masyadong malaki ma, yung maliit lang.
Huh?
Oo, ganyan. Ito, magkano? 4.19. Ayan. Magkano yung Velveeta cheese?
649.
Magkano?
649.
6.49. Ayan. Oh, let's go na. Forward. Magkano yan? Tingin? Magkano to, Dad? Ay, hindi ito yun.
199.
Bilog na bilog to, Dad, eh. Mali na naman siya sa pasta. <laughs> Ito yun, Daddy. 1.99, guys. Ganito ba yung karami o mas malaki, Dad?
Dalawa yun eh. Dalawang ganyan.
Ah, sige. Kuha pa tayo ng isa. 1.99. Yan, bibili si Daddy ng pudding. Yan, yung mga ano, parang great value lang.
Okay, lagay mo. 1.
Magkano isa, Dad?
139.
1.39.
Pangit.
Anong flavor? Banana, ayan. Pang pudding-pudding. Kasi minsan walang pudding sa facility namin. Ayan na namin.
Bali, 125 na lang. Kasi apat na
Oo, 1.25. Let's go. Thank you, ma.
Extra cling wrap, 3.99.
Hirap hanapin yan.
Mama, oh. Ay, ayan na. May giniling na baboy. Asan?
Ayun na tender rice.
Ito?
Kaya may giniling ba yan? O hindi?
Hindi. Parang inano lang ata nila. Hindi siya giniling. Ano, bibili tayo ng ano?
Hi.
Ano bibili niyo, Daddy?
Ay, ito giniling oh.
Pork? Minsan wala sila, no?
Ayun oh. 1, 2.
Bili tayo. Magkano to?
Ah, nandiyan yung price siguro. Sa, wala ba? Sa likod.
Wala sa likod, Dad, eh. Wala. Kailangan pa ba natin ito?
Ewan ko kung magka-Shanghai ka.
Ay, pwede naman. Sige, kuha tayo isa. Ayan, dalawa na kinuha namin, guys. Pang extra pag nag-Shanghai siya. Ayan, parang burger patty, $6. Dating 12. Ayan, patingin sila, ma. Ayan, oh, let's go. Get one.
Tapos tsaka pang tinola.
Eto, 3.99. Tsaka, mga nakasale siya, guys, eh, oh.
Kasi ba pag nilaga, dadagdagan pa rin.
Pwede na to.
Tapos pang adobo, pang ano, steak.
6. Ito mga pang ano-ano. Beef ba to?
Ewan ko mami, pero pwede na yan.
Ah, pang mga halo-halo. Oh, ayan, dalawa.
Pang steak, ganyan.
Tatlo. Ito, konti lang.
Maya maya, matatapos na tayo.
Panggisa-gisa lang siya, guys. So, kuha ko ng isa. Okay na rin to, panggisa. Naka-sale.
Leave now.
Kitchen towel, guys. Parang ang ganda, oh, may design, no? Parang gusto ko to.
Mura lang.
Hindi ko alam kung mura eh.
Ito sa ibabaw.
Ito, 8.99. Kuha tayo nito, ma. Ito.
Ito, pwede yan.
Ito walang design eh. Parang gusto ko yung may design.
Ito na lang.
It may butas siya, ma. Ayan, kuha si mama ng isa.
Oo.
Ang ganda eh, oh. Parang nabenta sa akin yung style. <laughs> Ah, tapon lang din naman. Tara, let's go, guys. Oopsie.
Maganda design.
Dito kami sa mga pang-aso, guys. Si Arya, bibilan namin ng... Ito parang treats ata to para sa puppies eh. Ito, oh. Soft moist. Ito siguro. Ay, ang mahal ah. 11.49 din eh, oh. Mahal din siya. Pang puppies ata to, guys.
Mahal din.
Basahin ko lang.
Aso.
Ito guys, pakita ko lang kung magkano yung mga ano dito. Ito pang malalaking aso na yun. Mga treats nila. Yung mga price guys, ayan, 4.90.
Mura, oh. Ano lang, oh.
Pero pang malalaki na kasi ito yung aso. Ayan, bili ka niyan. Magkano? Walang price. Lagay na lang natin. Gusto daw niya magbaon. Alalala. <laughs> Napipibot, hindi mabigat. Ito guys, nakakamura dito. Oh, buy two, save more. Ito, bibili kami nito. Masarap to guys, favorite namin. Ito, distilled water, 1.39. Ah. Daddy Asa, nag-aaway na sila. Ay, sa ilalim na lang. Si Atalia, nakatulog pala si Atalia. Dalawa.
Tatlo siguro. Ito guys, pambaon ko. Ito naman, para maiba. Saka isang ganito. Masarap to. Tada! Ito, 6.29 siya dito guys. Parang sa Walmart 5 point something lang yan eh. Ayan, nauna na kami lumabas guys kasi si Atalia ito. Tulog.
Ako muna eh.
Okay na yan. Ayun guys, wait lang namin si Daddy dito sa labas. Ayan, si Atalia nakaupo. Eh, buckle up na lang mamaya. Ayan. Eh, say hi. Pagod kayo? Pagod, no? Ayun yung flag guys, oh. Asan, makita niyo ba? Ang ganda, di ba? Oh, di ba? Ang taray. Ang ganda niya pagmasdan. Ewan ko, parang ano. Natutuwa ako pag nakikita ko yung flag ng US. Ayan, si Daddy. <laughs> Alam niya, kinukunan ko siya. Sabi ko, ano, kunan ko lang siya nang hindi niya alam. Pero alam niya, kitang-kita niya ako. Feel na feel niya yan, oh. Feel na feel niya yan, oh. Daddy! F na F, ah! F na F! <laughs>
Ganito pala paghanap niya sa airport pag sinusundo.
Alright. Let's go. Ayun na si Daddy, papasok na. Bye-bye! Happy duty!
Daddy, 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 Daddy.
Ayun na, bye-bye na muna daw kay Arya.
Ay, nako.
<laughs> Happy first day, 1/2.
Hello guys, yung mga landscaping natin.
Dahil, di na namin ito.
Wala pa tayong off eh.
<laughs> Grabe, sisipag namin guys ha. Sensya na. Nadagdagan pa ng aso. Ay, ayan.
Ah!
Parang lumaki siya bigla. Ilang araw lang. Ano. Oh, nakipaglaro pa eh. Oh. Tumaba siya, lumaki. Ang bilis lumaki.
Grabe yung mga sendero natin, nakabot sila.
Nakaboots.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
Yeah.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
I got you
<laughs>
Naubusin pala yung pagkain niya kanina.
little
Oo, takaw siya eh. Laki ng tiyan eh. Oh.
Iron.
Ano, sir? Duty, duty.
Wala pang duty guys, pagod na ako guys.
Duty, duty.
Mga pasyente ko, pagpasensya nyo na ako ha. Medyo mainit ulo ko.
<laughs>
Wag ako, wag ako. <laughs>
Pasensya na sa nurse niyo. Ayan na.
Do it.